Gina, tayo naman, fast talk.
Oh!
Sanay ka na dito.
<laughs>
<laughs> Salome, salamin.
Salome.
Moral, brutal.
Both. But
Best actress, best mom. Your favorite K-drama?
best mom. <sighs> Crash Landing on You.
Your favorite K-drama star?
Hyun Bin.
<laughs> Kung bibida ka sa K-drama, sinong leading man?
Si Hyun Bin.
Gaano ka ka-spoiler bilang lola?
<laughs> Ah, ma- spoiler, very.
Gaano ka ka-stricto bilang direktor?
Ah, hindi kasing stricto ni Direk Laurice. <laughs>
<laughs> Sa iyong mga anak, sino ang madalas mong kausap?
Si Ryan.
Sino ang pinakapasaway?
Si Jeff.
Sino ang pinakamalambing?
<laughs> Si Ryan.
Sino ang mababaw ang luha?
Si Ryan at si A J.
Tuwing kailan ka naiiyak?
Oh, kapag um, simple hug and simple, simple kiss and simple I love you.
Tuwing kailan ka natatakot?
Ah, kapag maraming pumapasok sa isip ko na, you know, things that might happen.
Lights on or lights off?
Off.
Happiness or chocolate?
Chocolate.
Best time for happiness.
Ah!
<laughs>
Gabi, sa gabi.
Ako si Gina Alajar at ako ay
<laughs> I'm a child of God.
you are. Sa mga nakatrabaho ng mga batang artista, anong meron sila ngayon na wala noon? And vice versa?
Uh, uh, clearly, definitely, yung social media. Uh, tapos, uh, ay, meron silang, uh, the, the, meron silang studio system ngayon. Tapos, yung multimedia sila.
Oo.
Na, doon, hindi naman ganyan. Tapos, marami silang ways na pwedeng pagkakitaan ngayon because of social media. Noon, wala naman kaming ganyan. Ano lang, radio, television, yun lang, movies.
Mm-hmm.
Yung wala naman sila ngayon, ah, yung mga direktor, yung mga direktor na marami silang matututunan. My, during my time, you know, la, halos lahat ng pelikula ko, you know, there's Direk Laurice, there was Marilu Abaya, there was Lino Brocka, Ishmael Bernal, you know, Peque Gallaga, Celso Alcacillo.
Shma. Celso Ag.
Kahit kanino kang mapunta ng mga direktor na yon, may matututunan ka sa kanilang lahat. I'm not saying wala silang natututunan ngayon, hindi ba?
I know what you mean.
I, I, but, you know, yung time na yon, yun talaga na, oh, kailangan, kailangan ko makatrabaho itong director na to because I would surely learn a lot.